Yun mga Abel. Good morning, good morning, good morning sa inyong lahat. Uh, Friday ngayon, mag-aabang tayo ng mga ibon natin. Nagising ako. Buti na lang papasok yung mga bata. Uh, pag-check ko sa ano sa Messenger, ang aga ng release, six fifteen na. Na-release na ibon eh ngayon, nasa six thirty, six thirty-eight na. So possible nga maaga yung mga ibon. Kasi malapit lang, Lapas Tarlac lang ni-release, oh. Buti na lang, naka-set up na. Ayan, oh. Naka-set up na yung ano natin. So, yun nga. Lumaban tayo ng pooling sa uh, T G R C. So, anytime, parating na yung mga ibon. Kaya tara, samahan nyo na ako mag-abang. So, ayun mga Abel, uh, kulay blue ang ating kalangitan. So, ngayong araw na to, hindi tayo pwedeng pumwesto dito sa lugar na yan. Kasi ang nakalaban nating ibon is si ano, si Banlun. So, medyo mailap nga yun. Doon lagi nababa sa may, ano yun, sa may tusok-tusok na yun. So, kaya dito tayo aabang sa pwesto na to lang. Para makita lang natin, bigla siyang bababa dyan. Yan. Ah, saan na lang natin siya lalapitan kasi hindi tayo pwedeng lumapit kasi medyo mailap yun. Pag bumaba yan dyan, minsan rumoronda pa. Kaya hayaan lang natin. Kahit hindi natin ma-videohan siya sa paglanding, okay lang. Importante, maaga siya maka-landing kasi pabilisan lang to ng ano. Klain kasi napakalapit, Lapas Tarlac.
Ba't hindi mo binidyo?
Andiyan na, tang nagroronda pa. Hindi ko pwedeng lapitan yun eh.
Maano siya?
Nanga ano yun eh. Kung saan saan nagdadapo eh. Tsaka pag nakita niya ako, mag ano eh, ah, magugulat siya. Naronda na eh, nasa na? Ben, huwag ka muna dyan.
Ayun oh! Asan to ng asan? Ayan eh!
Eh, hindi. Eh, isa to, isa, hindi, iba to, iba. Iba yan.
Hindi sa'yo?
Akin yan, kaso yung hen yan, hen. Doon niya sa kabila. Naku, hindi pala si ano. Hindi pala si Banlun. Naku, patay. Mapapasabay pa doon sa isa. Sayang yan, oh. Si ano yun? Si Litar. Yan, nagwala, nagwawala na yung mga ibon na yun. Si Litar nga, oh. Ayun na si Litar, eh. Nauna, wrong pick. Ito, young bird to, eh. Yan, oh.
Anak to ni ano, ng kay Igan Willie Ang. Sinasabi niyang mabilis. O yan. O, wrong pick pa tayo. Kasi hindi natin expecting yun, yung isang young bird na yun. Kasi bago pa lang sa atin yung ibon na yan, yung bloodline niya sa nasilitar, nabubulol-bulol pa talaga. Ako, asan pa kaya yung ibang ibon natin? Ito na si Balon.
Kanina pa siguro yan.
Hindi, hindi, kararating lang. Kararating lang. Pasok, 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 pasok. Pasok na, pasok, pasok na, pasok na. Doon na, doon na, na mag-inarte sa loob. Pasok na. Clock muna natin. Aray ko, mga kabel. <laughs> Kung mamadali na tayo mag-clock. Akala ko abutin pa ng one two o one one. Ako po, alam nyo speed, nine hundred eighty-six. Aray ko. <laughs> nine hundred eighty-six na lang yung clock niya. Iniwanan nung ano natin, ininu-, iniwanan nung... So, iniwanan niya nung ano natin, nung ibon natin na si... Ano, litar. Yung lahi ng mga to. Yan, iniwanan siya. Diyos ko, hindi naman nanalo yung nine hundred eighty-six. Ayun pa yung atin, dalawa. Oh. Hmm. Pa yung dalawa nating ibon. Doon yan uuwi, mga kabel. Doon uuwi. Dalawa yung white, si ano yun? Ah, uh, Johnson Press, yan. Johnson Press yan, mga kabel. Oy, nangangamoy yung sinaing. Ay, nako. Talo na tayo, mga kabel. Talo tayo pagka ganyan ang sitwasyon. nine hundred eighty-six, aray ko, ha? <laughs> Siguradong may mga one one yan. one two, one one. Wala eh. Iniwan, iniwan ng litar. Grabe yung litar. Tama nga yung sinasabi ni Igan William. Yung sabi sa akin na yung ibon na nakuha mo sa akin, matulin yun. So, syempre, hindi ko oh, kabisado yun. Kaya, hindi ko muna nilabanan. Tsaka ano yun? Tanggal-tanggal yung bagwis nun, mga kabel. Sayang. Ganun talaga. Part of the race. Another ano na naman. Lagi nating sinasabi, bawi na lang sa susunod. Meron pa naman tayong naabangan yung isa, yung sa bagong club. Yung nag-number twenty-two natin sa P F S, yung uuwi doon. Uuwi dito sa gitna natin, dito. Yan, yan. Yung uuwi dito, si Palawi. Yan. Naalaban yun. Naalaban din sa pooling. So, ayun. Kumpleto na siguro ang ibon natin kasi dalawa na nagro-ronde. Possible si ano to? Si Jansen Press at saka si Ah, Peter B. Pero si ano lang eh, yan oh. Si White Plate lang yung nalipad eh oh. Ako, mamaya pa yung bababa. So yan mga abel, ito na si ano, Jansen Press. Hmm. Pasok na, pasok, pasok. Yan, Jansen Press natin yan. Hmm. Wala na. Maparonda nga lang to. Pasok na, pasok, pasok, pasok na, pasok. Alright. So yun nga mga abel, ah, hindi natin na-videohan to. Bigla, bigla na lang dumating. Ayan. Ang speed niya is, ano yun? one one nine two. So nakita ko nga siya kanina doon, may umikot na isa. Bigla na lang lumabas yung ulo niya dito. Naku, tumambay pa. Wala. Matatalo tayo pagka ganyan. Yung ibon natin tumatambay sa ano, sa bubong. Ayan si Palawi. Mm. Kinuha ko pa yung asawa niya. Saka lang siya bumaba. Sumisilip kasi siya pagka may tao dito. Kasi pagka nagpaparonda nga naman, pag nakita niya kami dito, o ako, lumilipad uli. Ayan. Mm. So titingnan natin kung makakapwesto tayo. Tapos dito naman sa inilaban natin dito kay kay ano, pangalan nito, kay Mister Banlun. Nako, masyado na siyang malayo, nine hundred eighty-six ba naman? Eh ang kalaban one three. Mm. So kung mas maganda kung inilaban natin dito si Litar, yung Litar na nandito sa kabila. Sayang. Pero kompleto na mga ibon natin dito mga kabel. Kompleto, kompleto na. Kompleto na yung ibon natin. Ito, ito yung huling dumating si Peter B. Yan. Hindi ko lang na-videoan kasi naghatid ako ng bata. Yan. Kompleto. So ito, asan na yung mabilis? So next time. Ayun, yun, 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 yun. Next time. Yan. Lahi ng kay Igan William yan. Cross sa ibon ko. So mabilis nga siya. Ang hirap pa kasi mamili. Bale, ang young bird natin is tatlo. Tatlong young bird natin sa T G R C. Tapos dalawang old bird. Hmm. Ayan. Alright. Okay na okay na yung pauwian natin ngayong araw na ito.